So ang issue talaga na dapat resolbahin is, tama ba ng parusa na pagsesante sa opisina ay mapatup na opisina na isang opisina na hindi pa Senado ay ipatatup- ipapatupad kung yung taong gobyerno na yon ay nahalal bilang isang senador. Ano ang aking opinion? Well, sa tingin ko po, mas importante yung mandato ng taong bayan. Ang importante, mapatupad yung suspension kung siya'y nandun pa sa opisinang yan. At ang ibig sabihin po niyan, dapat ang ombudsman bilis-bilisan ang kanyang investigasyon. Dahil kung alam naman niya na matatapos na yung termino at tatakbo yung isang tao bilang isang uh, uh, elected official, dapat ilabas niya yung desisyon sa lalong mabilis na panahon. Huwag nang antayin na mabigyan pa siya ng mandato ng taong bayan. Kasi talagang napakahirap na burahin yung mandato ng taong bayan kapag yan ay naibigay na. Ano ba naman yung iresolba mo yung, yung administrative case bago lumabas, means, for instance, yung resulta ng halalan, kung nalaman mo na na yung taong yon ay tumakbo na para sa isang elective post, ha? Dahil tignan nyo itong nangyari kay Joel Villanueva. O, kongresista pa siya. Tapos nanilbihan naman siyang TESDA ng tatlong taon. Tsaka lang lumabas yung desisyon matapos na siya ay uh, maging senador na. So, mahigit kumulang siguro apat na taon din ang lumipas bago siya napatawan ng parusa ng, ng uh, pagkakasibak sa kanyang posisyon.